Pre, manda ka na. Pasok na dyan.
Nandiyan na ba yung target? Papasok na. Sige, akong bahala dyan. Agustin! Pasensya ka na, trabaho lang.
Kawawa naman, no? Bakit kaya yan binaril?
Oo nga, eh, no? Mukhang mayaman pa naman. Saan kaya yan? Wala pa ba yung mga pulis?
Oh, ba't nandun yung katawan ko? Patay na ba ako?
Kuya Agustin, patay ka na. Ako po yung tiga-sundo mo.
Sundo? Bakit? Patay na ba ako? Sino yung lalaki na yun bumaril sa akin? Anong dahilan?
Gusto mo malaman sinong gumawa niya sa'yo? Kasi pag sinabi ko yung totoo, baka masaktan ka.
Oo, gusto ko talagang malaman kung sino nagpabaril sa akin.
Kung gusto mo talagang malaman, kumapit ka sa balikat ko.
Oh, ginagawa natin dito. Teka lang. Parang bahay ng trabahador ko to ah. Yung tinanggal kong si Roel tsaka si Ryan.
Basta panoodin mo na lang kung anong gagawin nila.
Oh, asawa ko yun ah. Ano ginagawa niya rito?
Tao po.
Basta, manood ka na lang.
Opo. Tao po.
Pre, may nasa ka bang bisita darating?
Wala, pre. Silipin mo, sino yun?
Pre, si Madam, asawa ni boss. Ba't kaya nandito yun?
Di ko rin alam, pre. Bakit nandito yun? Tara, kausapin na lang natin. Oh, madam. Gabing-gabi na. Ba't po kayo napunta rito?
Kaya nga pala ako naparito. Alam ko tinanggal na kayo ng asawa ko sa trabaho eh. At alam ko rin na may sama kayo ng loob sa kanya. Kaya naman gusto ko siyang ipatrabaho sa inyo. Kaya nyo ba?
Ipatrabaho? Hindi ko kayo maintindihan, madam ah. Ano po ba ibig niyo sabihin?
Oo nga po, ma'am.
Gusto ko na sanang mawala yung asawa ko dito sa mundo eh. Para makuha ko na lahat ng kayamanan niya. Huwag kayong mag-alala. Kahit magkano kaya ko kayong bayaran. Basta gawin niyo lang yung pinapatrabaho ko.
Ah, ganun ba, ma'am? <laughs> Kaya namin trabahuin yan. Total, handa naman kayo magbayad kahit magkano. Diba, pre?
Oo.
Kailan po nang tatrabahuin, ma'am?
Eh gusto ko sana itong linggong to, wala na siya sa mundong to eh. Bukas babalik ako para pag-usapan natin kung magkano babayad ko sa inyo.
Sige po, madam. Aantayin na lang namin kayo bukas para sa paunang bayad. Diba, pre?
Oo, madam. Sige po.
O sige na, mauna na ako, baka may makakita pa sa akin.
Sige, mag-ingat kayo dyan, madam.
Kuya Agustin, ngayon, alam mo na.
Oo, taga-sundo. Ngayon alam ko na yung ginawa niya sa akin. Dahil sa kayamanan ko, pinagawa niya pa ako ng masama para mawala ako sa mundong to.
Sige na, Kuya Agustin, tara na.
Taga-sundo, paano ko kaya mabibigyan ng ustisya pagkawala ko? At gusto ko sanang sabihin sa anak ko kung sinong dahilan bakit ako nawala.
Gusto mo talaga makausap yung anak mo, kahit sandali lang.
Oo, gusto ko talaga makausap ng anak ko.
Kuya Agustin, pagbibigyan kita.
Bakit, taga-sundo? Meron ka bang alam na paraan para makausap ko yung anak ko kahit sandali man lang?
Kuya Agustin, ito ang paraan. Kailangan makakuha tayo ng patak ng luha sa dalawang tao. Talagang nalulungkot sa pagkawala mo. Kuya Agustin, ito na. Ayun, Kuya Agustin, oh. Meron papasok. Tignan natin kung iyak yan.
Ako, taga-sundo, mukhang hindi iiyak sa akin yan. Kasi nung nabubuhay pa ako, lagi ko pinagagalitan yan. Oy, Randy! Ano ba yan? Hindi mo pa natatapos yan. Kagahapon pa yan ah. Kailangan na ng may-ari yan.
Eh sir, pasensya na kayo. Kasi nung dinala dito, medyo malaki yung sira, kaya nahirapan ako. Pero maya-maya, patapos na to. Pasabi na lang ako kay ma'am.
Kita mo, Randy, nangangatwiran ka pa. Yung akin lang naman, sinasabi ko sa'yo, bilis-bilisan mo sa pagtatrabaho, tinan mo yung mga kasama mo rito, ang dami na nagawa. Para kumita ka rin ng malaki. Sige na, Randy, tapusin mo na yan. Para makagawa ka pa ng ibang motor dito. Para kumita ka ng malaki. Para pag uwi mo sa pamilya mo, eh pasalubong ka man lang sa kanila.
Sige po sir, tatapusin ko na po to.
Oh, sige, alis na ako ha.
Magsalita na ganyan. Tignan na lang natin. Malay mo, umiyak siya para sa'yo.
Boss, bakit ngayon ka pa nawala? Marami pa akong gustong matutunan. At maituturo mo sa akin. Boss, alam ko kung bakit lagi mo ko pinapagalitan. Pero alam ko din, para sa akin yun. Maraming salamat po sa mga tinuro niyo sa akin. Hayaan niyo po magsusumikap na po ako. Ayusin ko na po yung trabaho ko.
Ayun na, Kuya Agustin, di ba? Sinabi ko sa'yo, iiyak yan. Ayun na, Kuya Agustin, tutulo na yung luha niya, sabihin mo na.
Ito, taga-sundo. Makakuha na ako.
Kaya na, Kuya Agustin, nakaisa na tayo. Kailangan pa natin ng isa pa para matignan na natin kung tunay yan luwa para sa'yo.
Aris, condolence ha. Sana mabigyan ng hustisya yung tatay mo at mahuli na yung mga salarin.
Oo nga, Kuya Randy. Sana nga mahuli na yung mga gumawa sa tatay ko. At mabigyan man lang ng hustisya ang pagkawala niya.
Oo nga, Aris eh. Condolence uli sa'yo, Aris ha. Bukas, pabalik na lang uli ako para makiramay sa'yo.
Sige, Kuya Randy.
Alis na ako, Aris.
Gustin, <laughs> ba't mo ako iniwan?
Agustin, asawa mo, umiiyak ko. Tignan natin kung ano ng luwa yan. Hindi naman totoo yung iyak niya eh.
Kaya gusto makausap yung anak ko kahit sa huling pagkakataon para masabi ko sa kanya kung ano yung nangyari sa akin.
Anak, ikaw na lang munang bahala dito. Hindi ko kasi kayang tingnan ng tatay mo ng ganyang sitwasyon eh.
Agustin, meron makikirami sa'yo. Tignan natin kung iyak siya.
Aris, nakikirami ako sa'yo. Pareng Gustin, maraming maraming nga pala salamat sa naitulong mo sa akin. Pareng Gustin! Pareng Gustin!
Oh, sino yan? Oh, ikaw pala, Pareng Lando. Ba't napunta ka rito?
Pareng Gustin, manghiram sana akong pera sa'yo eh. Kasi hindi pa kumakain mga anak ko eh. Pero hayaan mo, pag sumahod ako, babayaran ko sa'yo.
Ganun ba, Pareng Lando? Ba't di ka kagad nagsabi sa akin? Di pa pala kumain mga anak mo. Magkano ba kailangan mo?
Kahit magkano lang, Pareng Gustin, basta makakain ng mga anak ko.
Oh, Pareng Lando, ito 500. Okay na ba to?
Naku pare, sobra-sobra to pare. Huwag kang mag-alala pare, pag sumahod ako, babayaran ko sa'yo ito.
O sige na pare, para makakain na yung mga anak mo dun.
Sige, salamat pare ah.
O sige pare.
Pareng Gustin, Pareng Gustin! Manghiram sana ng pera sa'yo, ikaw lang malalapitan ko.
Ano ba nangyari dyan, Pareng Lando?
Napilayan to pre.
O sige pare, ito pera, takbo mo na kagad dyan.
Maraming salamat pare ah.
O sige pare, takbo mo na yan.
Hindi hindi kita makakalimutan, parang Gustin.
Ayun na, Kuya Agustin, tumutulo na yung luha. Saluhin mo na.
<laughs> Parang Gustin!
Ito na, taga-sundo. Nakakuha ko ng luwa niya. Nakadalawa na tayo.
Maya-maya natin malalaman yan, Kuya Agustin. Pag ginalog natin yan, pag naging kulay asul yan, ibig sabihin yan, totoo nga sila nagmamahal sa'yo.
Taga-sundo, ito nakakuha na ako ng dalawang patak ng luwa sa dalawang tao.
Kuya Agustin, pag ginalog ko to, pag naging kulay asul to, tunay nagmamahal sa'yo yung dalawang tao. Handa ka na bang malaman? Naging kulay asul, tunay nga nagmamahal sa'yo yung dalawang tao na yun. Kuya Agustin, pwede mo na makausap yung anak mo.
Talaga, taga-sundo. Tara, puntahan na natin anak ko para makausap ko na.
Tara po, Kuya Agustin.
Saan ako? Ang lugar to?
Aris, anak!
Tay! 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 Buhay ka pa pala. Panaginip lang ba to? Tara na tay, umuwi na tayo, tay!
Aris, hindi na ako pwede sumama sa'yo. Kaya nandito lang ako para malaman mo kung sino yung gumawa sa akin nito at para mabigyan ako ng hustisya.
Ganun po ba, tay? Bakit, tay? Sino po ba may gawa sa inyo niyan?
Aris, ang stepmother mo, yung dati natin tauhan, si Roel tsaka si Ryan, inutusan niya para paslangin ako.
Si Mama po.
Oo, Aris, ang mama mo. Ikaw na lang pag-asa ko para mabigyan ako ng hustisya ng pagkawala ko.
Tay! Tay! Hayaan mo, tay. Gagawin ko ang lahat para mabigyan ka ng hustisya sa pagkawala mo. Tay!
Oh, katulad ng pinag-usapan natin. Ito na yung kakulangan ng bayad ko sa inyo.
Dapa! Uy! Dumapa kayo! Oh, dapa! Walang kikilos na masama! Ba't sa ano may pusasan mo yan, dalawa.
Oh, ebidensya.
Tay!
Tay! Maraming salamat. Maraming salamat sa'yo. Nabigyan na ng hustisya pagkawala ko. Mag-iingat ka parati, anak ha. At tandaan mo, mahal na mahal kita na.
Tay, huwag na po kayong umalis, tay! Tay!
Tara na po.
Alis na kami, anak.
Tay! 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 Tay, mag-iingat po kayo dyan, tay, ha. Mahal na mahal ko po kayo.